Magandang araw mga ka-adventures. Malapit na naman sumapit ang summer. Kaya ngayon, pupuntahan natin ang summer capital ng Tarlac, ang Mayantoc. Kung saan makikita dito ang iba't ibang patok na pasyalan tuwing summer. At una na nga sa ating listahan, ang Nambalan River. Kasama ang Team Lakwacheros, naranasan naming maligaw sa kabundukan ng LABNEY. Tara, samahan nyo kami sa ating EDventures.
Yo, what's up sa inyo mga ka-adventures? Today, papunta tayo sa Nambalan River, no? So, dadaan tayo dito sa New Clark City, yan. Yan, dito sa access road ng New Clark City na manggagaling dito sa airport. Nandito tayo ngayon sa Mabalacat Gate. Matatandaan nyo, no, sa ating last vlog, no, pinakita natin yung access road dyan. Yan. Since San Jose kami dadaan, yan. Dito kami sa New Clark City mag-uumpisa. Magra-right tayo dito sa rotonda dito sa airport, yan. Yan, dami nagbabike mga ka-adventures, oh. Yan yung sinasabi ko dito. Ideal na pasyalan sa mga bikers natin, yung New Clark City Access Road, yan. So ayun guys, nandito na tayo sa Sacobia Bridge, no. Yan, oh, daming pumapasyal dito. Yan, oh, ganda talaga dito. <laughs> Yan, dire-diretso lang to guys hanggang sa Capas Tarlac sa may Navy, no. Yan, oh. Woo! Ganda. Tingnan nyo naman guys, oh. <laughs> Tinatapos na nila yung bike lane tong ginagawa nila dito at saka pedestrian lane, no. Hindi ko lang hilig yung pagbabike pero palagay ko talagang maganda yung pagkakayari ng daan na to para sa mga bikers natin, no. Yun, nandito na tayo sa pangalawang overpass, no. Ganda talaga dito. Hintayin natin yung mga kasama natin. Yan, no, dito tapos na yung daan natin. Siyempre. <laughs> Dito tayo nagpalipad na muntikan na mawala yung drone natin. <laughs> Dito sa tulay na to. Muntikan na akong umiyak.
<laughs> So yun guys, malapit na tayo lumabas sa New Clark City, no? Ito na yung palabas ng New Clark City, no? Sa may O'Donnell na to. Ay hindi, Navy Capas. Dahan-dahan na lang tayo dito. Yan, paglabas mo dito ay kakanan ka, no? Papunta dito sa Navy. Sa may Cristo Rey, no? Yan, tapos papasok tayo dito sa Cristo Rey, yan. Kaya tayo dito. So yan, dahan-dahan lang kayo dito sa Cristo Rey, no? Dahil maraming sasakyan dito. Paglagpas naman na dito ay dire-diretso lang tayo. Palabas na tayo ng Cristo Rey, ginagawa pala yung daan dito, no? Itong sa papasok lang naman. Yan, dire-diretso na lang to. Ito yung Cojuangco Highway, alam ko. Yan, Cojuangco Highway nga. Pero ang ganito, oh. <laughs> Dito masarap magbiyahe. Papunta din to ng ano, Monasterio de Tarlac, guys. Ganda ng daan dito, guys. Lalo na asfaltado yung daan dito. Yun, oh, diretso-diretso lang siya. Uy, kalapate. Sarap bumengking-bengking dito, guys. Banking. Oh, nandito na tayo sa arko ng San Jose, guys. San Jose, Tarlac. Yan, ang ganda dito, guys. Oh. Talagang mag-e-enjoy ka sa daan. Woohoo! It feels so good, guys. <laughs> Bagong gawa yung daan dito, no? Last time dumaan kami dito, hindi naman to asfaltado, no? So papalitan siguro nila yung buong daan ng San Jose ng asfalto.
Ganda ng view dito guys. Malapit na tayo dun sa delikadong pakurba, no? Ayan, oh. <laughs> Bigla akong kukurba. Bigla ang pakurba, yan. So yan, hintayin natin yung mga kasama natin, no? We love Moriones. So yun, nandito na tayo sa Moriones, no? Ganda ng lugar dito, no? Tahimik. Sarap siguro mamuhay dito, no? Oo, solid naman. So yan, dapat dito moderate lang yung takbo mo dito. Dahil delikado yung daan dito eh. Itong pababa na to, yan. Bukod sa mabato na ay mabuhangin pa. Pababa pa. So dito yung ano, daan ng Monasterio de Tarlac. Yan, pero didiretso tayo dito. So pagdating natin dito ay kakanan na tayo. Yun, no. Oy, mga dirt riders, oh. Yun, no. Mga Lodi Cakes. So yan, dito sa tulay na to, alam ko may ano dito eh, yung pwedeng paliguan, yun, no. Mga Saipan Beach yung tawag nila dyan. Yan, balang araw makakadating din tayo dyan guys. Ganda, no? Saipan Beach. Mabato nga lang. <laughs> So after ng Saipan Beach, kakaliwa tayo dito sa papuntang, yun na yun, papuntang Nambalan. Dito yung Pakamiling eh. Yan, dito. Dahan-dahan lang tayo dito guys. Dahan-dahan tayo. Dito ikakanan na tayo. Ayun lang. Ang dami palang ginagawang daan ngayon dito. Oh. Pinapatungan nila ng bagong semento to guys. Yun, no? Bago sa paningin natin yung daan na ganito. Solid naman yung daan dito. Kaya pala ginagawa nila.
Ganda ng view oh. Ang pangit. <laughs> Pangit lang ng daan. <laughs> Para kang nag-rough road na sementado na asfaltado. Diyos ko. Anong pinagsasabi ko? <laughs> Presko yung daan dito eh. Mabibigla ka lang sa mga biglang lubak. <laughs> Yung dapat lang dito guys, maingat kayo no, kasi hindi natin kabisado yung lugar eh. <laughs> Pag di mo kabisado yung lugar, huwag kang magmadali. Pero kung kabisado mo naman yung mga, kasi hindi natin maiwasan tulad nun yung mga biglang lubak, no. Yun no, kaka-enjoy naman. So ayun, another ano no, kakaliwa na naman tayo dito guys. Hindi ko alam kung Mayantoc na to o San Jose pa rin, no. Pero ganda ng view oh. Solid. Solid lang yung view. Saka ang lamig ng hangin, no. Woohoo! Sabihin mo kakaliwa. Ay, ay, ay. Banking, banking. <laughs> Ang ganda. Wow, picture time. Ang ganda oh. Oo nga. So ito na pala yung hangganan ng San Jose, no. Mayantoc na siguro tong susunod na lugar na to. Yan, Mayantoc na siguro to guys. Yan, ito na yung arko ng San Jose. So ayan guys, ang tawag dito sa lugar na to ay Pitong Bayong, no. Ganda oh. Tignan mo yung bundok. Woo, napaka-peaceful. Napakasulit ng biyahe. Ayan oh, saya ng mga bata oh. Hello! <laughs> So ayun guys, kakaliwa tayo dito, no. So ito na yung daan papuntang ano, Nambalan River, Mayantoc Twin Falls, Kayasan Falls, no. Itong daan na to. Tignan nyo naman guys, oh. Kabundukan na.
Barangay Kubkub. Kubkub, no? Ayan, Barangay Kubkub. So dediretso lang tayo dito. Ito nga palang Mayantoc guys ay summer capital ng Tarlac, no? Na sinasabi kasi ang dami nga ang pasyalan na pwedeng paliguan, mga falls at saka mga ilog na pwedeng pasyalan at paliguan, no? Kaya pag pumupunta ako dito hindi ako naliligo eh. <laughs> Pupunta ka dito hindi ka maliligo, no? <laughs> Kasi nga may paliguan dito guys. <laughs> Tsaka balita ko yung mga lokal dito sa Mayantoc ay sobrang bait daw. Sabi ng kaibigan natin na motovloggerist din, no? Kaya nainganyo akong pumunta dito eh. Excited na tuloy ako maligo guys. Tulad niya, no? Napaka-presko ng daan dito. Nagpalit lang tayo ng baterya ng GoPro guys, no? Naloba yung <laughs> GoPro natin. Barangay Taldiapan. Ang hirap naman bigkasin nan. <laughs> Taldiapan. Kung di ako nagkakamali, yung mga tao dito ay halos Ilocano na, no? Pa Ilocos region na rin kasi to guys. No, prak-prak yung daan dito. Ingat kayo. Mayantoc Eco Trail. Ayan, dito tayo. Ayan, dito tayo.
Dito na nga kami niligaw ng aming Google Maps. Nung una ay masaya pa kami dahil meron pa sementadong daan. Pero tumambad sa amin
Tayo sa hindi na sementado, no? <laughs>
ang matarik at hindi sementadong daan ng LABNEY.
At dito na naging comedy yung vlog natin, no? <laughs> Buti na lang hindi umulan. Diyos ko, kung paano kung basa yung daan dito. <laughs> Solid. Solid yung daan, solid din yung view.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, teng neng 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 neng.
Dito nakapagtanong kami at sinabi na sa amin na naliligaw kami.
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
So yung guys, pabalik kami, no? Naligaw kami. <laughs> Naligaw kami dito sa ano, papunta ng LABNEY pala to. So yung babalik kami.
Ayoko na dito. Nandito na kami ulit. Tapos na yung masalimuot na daan, no? <laughs> Visit na daan yun. Naligaw kami. Hindi ko na makikita yung Google Map natin. So ayun guys, no? Yung daan na naligaw kami kanina, yun yung Sitio LABNEY. <laughs> Putik na daan yun. <laughs> Hindi kami na-import sana pala. Humiram ako ng enduro kay Boss Jazz, no? <laughs> Visit na daan yun. Uy. Welcome, Barangay Gosood. So nandito na tayo sa Barangay Gosood, no? Ganda ng daan. Malilim. Yan, nandito na tayo sa Barangay NAMBALAN. Woo! <laughs> Sa wakas! <laughs> Visit, sa wakas! <laughs> Naligaw-ligaw kami. <laughs> So yan, nandito na tayo sa Barangay NAMBALAN. So pagdating natin dito guys, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opo. Hello po. Good morning po. 6 na person. Kahit isa lang po yung i-ano na 120. 120. Pagdating nyo dito guys, magbabayad kayo ng environmental fee. So ayan, malapit na yung river dito, no? Ang ganda, solid. Woo, ang ganda oh.
Ang R. Magsaysay Dam ay binuo noong 1957. Nagsilbi itong supply ng mga tubig sa mga palayan ng Mayantoc.
Yun oh, yun na yung river guys. Yan, nandito na tayo sa dulo guys. Ito yung gusto kong spot eh. Yun oh.
So yung guys, no, nandito na kami sa Nambalan River, yan. After ng mga ano, pagsubok, naligo <laughs> kasi kami.
5.
Papunta 5 hours visit. Naligo kasi kami doon sa bundok ng LABNEY, no? Yung sa papunta sa
Di yung sinabi, may ano pala, hiking pala yon. <laughs> Hindi pala swimming, hiking.
Hindi kami na-inform, meron palang challenges dapat <laughs> bago ka makadating dito.
May obstacles.
Dapat kanina pa kami nagsiswimming dito eh, kaso yun nga, naligaw kami. <laughs> Malas kasi nandito eh. Ay.
Noong nakaraan aksidente, ngayon naligaw. <laughs>
<laughs> Pero mas compare dito sa ano dun sa Palakol sa Florida, no, mas malalim dito. Ay, may badyogi dito. So yun guys, no, nag-prepare kami ng ano dito, boodle fight.
Nag-prepare ako sa si Derek.
Ay, ikaw pala. Oh, sorry, sorry, sorry.
Saka si Derek.
<laughs> Nag-prepare kami. Paano kasi, paano?
Ano? Kami lang. Si Derek kasama.
Kami lang. <laughs> Siya lang pala, sorry, sorry.
Yung mga panganay kasi walang kwenta.
Oh, walang kwenta.
Kasama ako, panganay ako eh.
Sino walang kwenta?
Mga panganay. Ikaw at saka ako. <laughs>
So yun guys, busog na yung mga itik. Pwede na tayong umuwi niyan.
Mula sa kabundukan ng Zambales ay dumadaloy ang malamig na tubig papunta sa Camiling River o madalas din tawagin na Nambalan River. Malinaw at malakas nga ang agos ng tubig dito sa parteng ito ng Nambalan River. Perfect na perfect para ikaw ay mag-relax.
So yun guys, no? Dito na naman kami sa mga ilog.
Sa halagang 400 pesos sa cottage ay masusulit mo na ang napakalamig at napakalinis na tubig ng Nambalan River.
Inaanod ako sa pagmamahal mo!
Tara na, isama mo ang iyong pamilya o barkada. Mag-relax at mag-enjoy. Subukan ngayong summer ang Nambalan River.
Guys, no? Sarap dito.
Tatalon daw kami, boss.
Baba nun sa'yo, walang nandadaya. Medyo walang nandadaya. Dito. Bawal dyan ba?
Saan, saan? Saan ka tatalon? Uy, dapat dito.
So yun guys, may napulikat dito guys, oh.
Ano pulikat? Sakit yan. So ayun guys, no, tatalo tayo ngayon guys ha. Woo! 1, 2. Sakit guys. <laughs> Ayun guys, no, tapos na ako. Next. Guys, no, angkat tayo ulit. Angkat tayo ulit sa ano. Nangaplas yung arong ko, sakit. Oh, hi ka wala. Uy, sarap ng kamyas nan. <laughs> Gar, oh, natuloy na kami, Gar. Kayo, tuloy ba kayo? Natuloy na kami, Gar. Ano na, Gar? Hindi na siya drawing. Hindi na drawing.
Pangalawa na, guys. Kasama ko kahit puyat. Bulaga! Hello!
At kung nakaabot ka sa part ng video na to, sana ay nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel. At i-follow mo na rin ang ating Facebook page at EDventures TV. Shoutout nga pala sa ating mga bagong subscriber at mga followers galing Facebook at YouTube. Shoutout sa iyo, Sarah Jane Manalo at si Sir Alan Kahukom. Shoutout din sa iyo, JP Bautista at si Raymart Bergonio. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating channel.
Sana'y masaya kayo sa ating mga adventures. I-like at i-share mo na rin itong video na to para marami pa ang makapanood. Mula dito sa Nambalan River, sana'y samahan nyo kaming muli sa ating susunod na EDventures.